Guys, meron pala ako ipapakita sa inyo. Ito po dahil makakain. So try natin kung pipino ba yung lasa niya. Kasi sabi daw nila pipino yung lasa. So ngayon, itatry natin ngayon kung pipino lasa. So ayan, let's go ate dito. Ito guys, videohan mo ate. Ito, ito. Ayan daw oh.
Ito guys, oh.
Oh, nasaan ba ang oh, yan, yan, yan.
Ayan guys. Ayan guys.
So yun, pipino daw to. So ito, yan, yan. So tingnan mo ko.
Pero pinipisat lang yan.
<laughs> So kakainin ko kung anong lasa niya ngayon guys. Ito.
Mamamatay ka.
<laughs> Grabe ka naman, mamamatay. Gusto mo ba mama mo mamatay na ngayon?
Hindi.
Oh, bakit gusto mo mama mo mamatay? Bakit?
Daming pipino.
Ah, <laughs> dami mong salita. Ito na, ito ko. Peh! Oo, guys. Alam niyo yung watermelon na yellow ang kulay sa laman ng loob? Videoan mo yung anak ko. Anong <laughs> tinitingnan? So, tingnan natin, balik-balik. Alam niyo yung ano, yung parang pipino yung lasa? Gano'n, ay, <laughs> alam mo yung pakwan na yellow ang kulay sa loob?
Ayun yung luto-lutuan namin eh.
Ganon po yung lasa niya ngayon. So, titikman natin ah. Baka mamatay na ako bukas. Anong gagawin mo sa akin? Iiyakan mo niyo ba ako?
E di ililibing.
Grabe ka naman!
Sa sementeryo.
So, ayan guys, ang dami niya guys, oh.
Ayan guys. Ito pa guys oh.
Ayan oh, ang dami niya. So, si Angelina.
Ayan guys oh.
Ayan.
Yan.
Ayan. So, ayan. Kami ay uwi na. So, ayan guys. Maraming salamat. Bye-bye!